Okay, anak, tara. Nag-guide ko itong anak ko. Oh, nandito tayo sa Doroteo Jose. Halika. Bibili ka ng ano, ng card, no?
Saan?
Dito.
Dito?
Sa booth. So, sasabihin mo, saan tayo? Saan tayo? Nandito tayo sa Doroteo Jose. Titignan mo yung ano, kung saan tayo.
Doro.
Pupunta tayo ng Gil Puyat. Ayun, oh.
Gil Puyat, asan?
Oh, so magkano?
Ah!
25 pesos. So, tatlo, punta ka doon.
25 pesos per.
Sabihin mo, Hill. Ah, wait lang. Kulang daw yung pera mo.
Kulang?
Oh.
Ayun pala, 25. Meron 5 pesos kayo?
Oh, dukot. Dukot. Okay. So, sabihin mo, tatlo, bibili ka ng card, ano? Tatlong Gil Puyat.
Tatlong Gil Puyat po.
O, iabot mo na pera. So, yun yung card na binili natin kanina doon sa kabila. So, kukuhanin mo yung change mo, tsaka kukuhanin mo yung tatlong card. Okay?
Yes.
Thank you.
Welcome.
Then, alam mo na ang gagawin mo. Tap muna ha, tap anak. Dito, dito anak, dito. Tap mo sa ibabaw. Okay. Akin na yung card. Ako maghahawak. So, ikikip natin to kasi hindi kailangan ito mawala. Yan. Hanggang dito na lang tayo. Kasi nakikita mo yung mga araw na yan, anak. Ayan. Diyan ka mag-stay. Dito. Stay.
Yeah.
Hanggang doon.
Okay, right here?
Ayan. Hanggang doon.
Right here?
Doon.
Mm-hmm.
So, wag kang tatabi dito sa may malapit sa may railroad, ano.
So, because if you're here, you gotta drop in and you gotta die.
Oo, baka madali tayo ng ano.
See? So the only thing you can do is just step on here. This way.
Tapos, tong card na to, anak, tatago mo, ano. Pero ako na maghahawak.
This one?
Ako na maghahawak nito.
Okay, sure.
Para pagdating natin sa Gil Puyat, eh, oo.
I-insert na natin.
Hawakan mo nga muna. Ano yung binili mo? Ano yan? Ah, panay chocolate. Hi, Mimi. So, nandito tayo sa Doroteo Jose.
Eh, pakilagay nga. Ay, hawakan mo nga muna to. Yan.
Ayun, San Jose. Kaya.
Parating na ba? Stop mo ba? Ay, alis na pa pala, no?
Meron.
May paparating na?
Meron.
Ito guys, tinuturuan ko tong anak ko. Para pag siya lumuwas ng Manila, alam niya na yung gagawin niya. Pag siya naligaw at napahiwalay sa amin, makakauwi na siya. <laughs> Yun pala yun. Ay. So, dumadami na pasahero. Pauwi na kami. Galing kami ng Divisoria. So, kanina galing kami ng Quiapo, nagsimba. Dumiretso kami ng Divisoria. So, ito na, may paparating ng tren. Okay. Alright, ang daming tao. Siguro sa bandang dulo, medyo, ayan, medyo maluwag. Okay.
Nakarating na tayo sa Doroteo Jose Station. Always hold on to safety handrails and please do not touch or lean against train doors.
Ano masasabi nyo? Naka-video tayo.
Ugaliin po natin humawak sa mga safety handrail at iwasan po natin sandalan at pigilan ang magkabilang pintuan ng tren.
Eh, ano masasabi mo daw?
Ano masasabi mo, anak?
It's fun.
Ha?
Sa kanya, fun na fun. <laughs>
An?
Stop above train doors.
Ano masasabi mo sa lakad mo?
Hawakan o galawin
Super fun nga daw.
Super fun?
<laughs> Yeah.
Mga karaket, nandito na kami sa tren. Anong ano na to?
Punta tayo sa Central.
Central Station na.
Papunta na tayo sa ano. Sa Central. Punta na tayo sa United Nations.
Medyo yun na.
Saya ng anak ko.
Masaya ka? Ogi, masaya ka?
Saya.
Masaya na yan kasi nabili na yung gusto niya eh. Simpleng, simpleng bata lang naman yan.
The next station is United Nations. Ang susunod na istasyon ay United Nations Station.
Almost 70. 70 ata.
Attention to take all your personal belongings with you when you leave the train. Paalala sa lahat ng mga pasahero, paki-double check po ang ating mahahalagang gamit sa paglabas ng istasyon.
So, anak, ito yung card. Anak, ito yung card. Eh. Oo, kuha. Oo, kuha.
Nakailaw pa, oh.
Bakit nakailaw?
Nailaw pa.
Paano yun? Ito? Ayan. Anak, i-insert mo yung card dyan sa machine.
So may,
So, yan ang ganyan.
Ganito.
So, hihintayin mo yung turn ni Mimi. Nasa likod ka ni Mimi. So, hayaan mo muna na ano. Hintayin mo yung turn ni Mimi bago makalabas. Yan. Okay. Anak, andito na tayo sa Buendia.
Eh.
Gil Puyat. Sasakay tayo sa BBL.
Sabi,
Dito sa may terminal ng BBL. So, ikaw ang bibili ng ticket, ha? Ay, ng card. So, magbabayad ka. Maglo-loadan mo yung card. Dito sa loading station. Wait. Trip. Trip ko.
bigay mo. Bigay mo yung card.
Ayan. Ilagay mo na yung card. Okay. Loloadan yan.
Yep.
Okay. Tara. Anak, halika. Ito si Mimi. <laughs> Anak, tapos ibibigay mo yan sa dito sa konduktor. Dito tayo BBL. Titignan mo muna yung bus kung Balibago.
Ay, balibago nga.
Ayan, Balibago.
Complex.
O, sabihin mo, pipila ka.
Yeah.
Tatlo, isang estudyante ha. Estudyante ka.
Tatlo na, isang estudyante.
Oo.
Sige, okay na po yung tatlo.
Okay, pasok. Thank you. Okay. Magkano to? Okay, finally. Ay. May ebak dito. Yun, finally nandito na kami sa bus. Pauwi na rin. Anak, ano natutunan mo? Pag ikaw mag-isa, lulubas ka sa ito, sa Manila. Ibig sabihin, alam mo na yung ano gagawin mo. Yung pagpe-payment nun sa bus, sa trip ko, kailangan mo magpa-load muna doon sa card bago ka sumakay sa bus, no? Tapos pag-akyat mo doon sa LRT, magbabayad ka naman doon sa card ng tren kung saan ka bababa. So, bumaba tayo kanina ng Carriedo. Magbabayad ka muna doon. Kasi pag-insert ng card, alam mo na kung paano doon sa mga machine.
Yes.
Pag ika'y pumasok, itatap mo lang yung card. Tapos pag exit ka na sa kabilang station, o i-insert mo na, ano. Alam mo na. Pati yung mga terminal ng bus, alam mo na, ano. So, kailangan makapunta ka ulit ng ilang beses para masanay ka na, ano. Ikaw na gagawa lahat, ha? Okay? Good. Nice. Alright. Oh. <laughs> May ano yan, ano tawag doon? Ayan, ano tawag yan? Pang Korea yun, ah. Oo, pinusuan.